Okay, let's go.
Ayun, good morning, good morning. Isang mapagpalang araw naman nga po pala sa lahat at sa lahat kong manonood, kita Tuts, yun. At nagising nga po pala kami maagang maaga at mga 4 AM na ngayon mga time na yan. At pupuntahan nga po pala kami yung bayan ng Siruma, yun, nakaka-excited naman.
Sana all.
At dahil nga po pala kinuha ko nila mama mag-drive ng sasakyan at meron nga daw silang reunion ata yung ano eh, yung dating magkakasama sila nung ewan ko ba college ba yun. Dahil nga mga Alpha Phi Omega nga po pala sila yun at magkikita-kita rin sila sa bayan ng Siruma kasi nandun yung isang kasis nila yun. At may dadaanan nga po pala kami yun, si ma'am yun sa Calabanga. Kaya let's go, samahan niyo ko sa mga adventure na naman na ito. Yeah, na-excited na naman ako. <laughs> Yung ilaw namin parang ilaw lang ng motor, buti na lang maano yung mata ko. <laughs> Charis. <laughs> Yun. At ito na nga, dumaan na nga kami sa simbahan ng Calabanga. Yun, siyempre sa mga hindi nga po pala nakakaalam papuntang Siruma, ituturo ko nga po pala sa iyo. Charis, <laughs> parang alam na alam ko eh. <laughs> Kasama ko pala yun si Papa mga time na yan kasi siya yung Waze ko eh. <laughs> Siya yung Waze ko para papunta doon at hindi ko nga po pala alam ang papunta doon sa Siruma. Yan, napakaganda ng biyahe namin. Ang sarap-sarap nga po pala magbiyahe kapag madaling araw kasi walang init at walang traffic. Yon. At sa mga pupunta po pala ng Siruma, napakaganda ng daan dito at walang lubak. Yun. Talagang sulit mo talaga ang biyahe dito. Siyempre, mala adventure ang pupuntahan mo. Nakaka-excited eh. <laughs> Tara, tara, tara! <laughs> Yan, at nandito na nga po pala at muntikan pa namin malagpasan. Hindi nagsalita yung Waze ko. <laughs> Hindi nagsalita si Papa, buti na lang may karatula. Yon, papunta nga po pala dun yung Siruma. Yon. At tara na nga at pasukin na nga natin yan. At meron din nga po pala kaming pupuntahan at doon sila magkikita-kita sa beach na yan. Kaya abangan natin kung anong beach nga yan pupuntahan namin. Kaya yun, na-excited na naman ako at nagba-vlog na naman nga ako mga time na to. Yun. <laughs> Yun. At ito nga po pala yung daan dito pa Siruma. Yun. Magbiyahe-biyahe rin kayo kahit malayo <laughs> para ma-enjoy nyo rin yung life nyo. <laughs> Hindi puro ano, puro stress na lang ano yun. <laughs> Charis.
<laughs> Yan. At ganda-ganda talaga ng biyahe namin. Yun, pag sikat na sikat pa lang ng araw, talagang mabubungad mo na yung mga kabundukan, fresh na hangin, yun, ang ganda talaga. At ito yung mga kabundukan dito sa bayan ng Siruma, yun. At talagang maaliw ko sa mga view, <laughs> yun. Relax na relax yung waist ko. <laughs> Mukhang kakagising lang ng waist ko. <laughs> Hindi na nga po pala nag-waste kasi nandyan naman si Papa yun. At mga biyahe nga po pala dito, mga paakyat nga po pala yung papunta ng Siruma. Dapat nga po pala kondisyon kayo at hindi charis, kondisyon nga po pala yung sasakyan nyo kasi nga baka mamaya mag-alboroto yung <laughs> sasakyan nyo. <laughs> Mahirapan ko at mahirap dito at wala nga po palang paayusan, walang mga <laughs> auto supply dito, eh, wala din mga ano eh, malayo yung mga vulcanizing. Kaya dapat pag pupunta kayo ng bayan ng Siruma, dapat kondisyon yung sasakyan, dapat kondisyon rin yung <laughs> driver. Charis. <laughs> Yan, at may mga tao na rin nga po pala dito. Yun, inakyat nga po pala namin yan. Bundok yan eh. Yun, napakataas, at napakaganda ng tanawin. Yun, meron din nga po pala mga namasyal, mamamasyal ata ng ano eh, Siruma. Yun, may mga tao rin nga pala. <laughs> Yun. <laughs> Buti na lang magaling ang driver, Charles. <laughs> Yun, talagang ganda talaga. Yung kitang-kita mo talaga yung dagat. Yun. <laughs> Parang sarap na maligo. <laughs> Sarap na maligo mga time na yan eh. <laughs> Yun, may mga tao nga siguro magsisipagpunta rin ata to sa mga beach eh. Nagpi-picture-picture na rin muna pala sila sa ano, sa taas na to, kataasan na to eh. Malapit na yung ano eh, yung Siruma, yung pinaka-sentro ata ng Siruma eh. Yun, astig talaga. Yun. At marami rin po pwedeng mapunta nga po pala dito, mga beach. Yun. At siyempre nga, hindi naman sa ano, pas maganda na rin na na-rides ka sa malayo yun at natigil nga po pala para mag-picture-picture dito sa I Love Siruma. Yun, ang ganda talaga. Kitang-kita mo yung ano, dagat. <laughs> Excited na naman ako mga time na to. <laughs> Yeah, hey, Siruma, I love Siruma. Yun. Yan. <laughs> Naayaw pa nilang bumaba. At sabi ko nga, at magpi-picture-picture at magbi-video rin ako <laughs> mga time na yan kasi nga, minsan lang nga pala ako makapunta dito. Dapat sulitin natin. <laughs> Enjoy natin yung ano. <laughs> Napakaganda. Siguro mga 6:30 na ata yung mga time na yan eh. Yeah, at nag-video-video na nga itong pangit na to. <laughs> Siyempre naman dapat <laughs> napakaganda. May I love Siruma. Sino pa naman hindi anong tumigil dito. <laughs> At bumaba na rin nga si Papa. Yun. <laughs> Yung damit niya parang kakulay lang ng puso. Kupas na. <laughs> Charis. <laughs> Yun. Akala niya picture na. Video yan. <laughs> Yan, okay daw. <laughs> Okay daw, magkasing kulay sila ng puso, kupas. <laughs> <laughs> Yeah, at dumiretso na nga kami mga time niya. At pupunta na nga kami doon kila Ate Charing, yung kasis ni Mama, Alpha P Omega. Yun. At pangatlo ko na nga po palang punta to dito sa Siruma. Yun, yung nandito pa, nandoon, yung isa pa namin sasakyan noon. Medyo wala na yun eh. Kaya ito talaga matagal namin sasakyan, yung FX, matibay talaga to. Kahit nga Nueva Ecija, pinupuntahan nito eh. <laughs> Yun, at nandito na kami sa beach na to. Ayan, tara. Tignan natin kung anong pangalan ng beach. Yun, napakasaya dito. Ang mabait ng mga tao at mga bata. Yun. <laughs> Talagang relax na relax dito eh. Maano naman yung ano eh. Maluwang naman yung parking dito eh. Yun, nakita ko na. May nakita na akong dalawang beach na ano, kaalam ko, kakilala pa ata ni Ate Charing. Yun, ito nga po pala yung ano, dito nga po pala kami sa CJ Beach House. Yun, ang ganda. Yun. At meron nga po palang inaayos pa. May mga inaayos. Nagdadagdag nga po pala silang mga cottages. Yun. Ito, dito sa Sitio Takal, Poblacion, Siruma, CamSur. Yun, may stop nyo lang po. I-post nyo lang. May contact number. Ayun o. <laughs> Si Papa, nauna na. Parang siyang maniningil kapag ano, may pumapasok. <laughs> Tourist. Nandun na si Papa, nauna na. <laughs> Chill na chill yung ano, waist ko ah. <laughs> Yan, at ito nga po pala. At meron din mga kwarto dyan. Papasukin na nga natin yan. Let's go. Tara, tara sa CJ House. Yan. Si CJ Beach House. Ayun. At kinuha ko na nga yung mga gamit. Yan, let's go para <laughs> makapag tingin-tingin na rin dyan sa loob at maligo na rin. <laughs> Pero nilalamig ako mga time na yun eh. <laughs> Kaya baka bukas na ako maligo eh. <laughs> Pero nga po pala ano eh, mahirap nga po pala ang signal nga po pala dito. Malakas lang ng signal nga po pala dito ay talk and text. Andito, <laughs> ano eh, nireject yung dito ko eh. <laughs> Yan, ay, ito nga po pala yung loob. Napakaganda ng ano, magkaiba yung buhangin dito tapos yung sa Pasacao. At maganda yung buhangin dito. Oh. Talagang relax na relax ka talaga dito. Kapag nakapunta ka dito, meron din mga nag-iisda. Kaya mamaya nga daw at bibili nga, hahanap nga daw ng pusit na pwedeng pulutan. Yun, <laughs> pusit. <laughs> Astig. <laughs> Na-excited na talaga ako. <laughs> Yan, at nagmedyo nga nag-chill-chill na muna sila mama doon at nag-aayos ng mga gamit. Yan, at nag-ipon-ipon na rin sila yung magkakasis. Yan. Ang ganda. Simple nga po pala dito, meron pa silang dinadagdag ng mga kwarto ata yan eh. Pwede nyong, or mga cottages na arang ganyan, no? Kwarto ata yan eh, pagkakaalam ko eh. Yan. Nag-aayos na rin kasi nga malapit na yung summer at Holy Week. Kaya ito nga po pala yung ano ko sa inyo na kung gusto niyo pumunta ng Siruma, dito na lang po kayo sa beach na to. Talagang relax na relax yun. Ito nga, may mga dala nga kami at Bukas nga kami uuwi mga hapon. Yan, relax na relax dito, oh. Oh, <laughs> ganda. At mama, magpapalipad ako ng drone. <laughs> Kasi yung drone, mahangin ata eh. <laughs> Pero chill naman, yan. At nag-ikot-ikot na nga tong pangit na to, yun. <laughs> Para makahanap naman tong pwedeng mapangasawa. <laughs> Charis. <laughs> Pabalik na nga ako dun sa ano, sa cottage. <laughs> Kakain na na. <laughs> Yan, at nandito na nga yun sila ma'am. Oh, yan, at ito nga po pala si Ate Charing, yung ano, yung magkakasis niya. Ayun, at meron na nga po pala, nakabili na ng ano, ng pusit. Yun. Tara, tignan nga natin tong pusit na to. Ang lalaki nga po pala ng pusit. Fresh nga po pala ito. Huli doon sa ano, sa gitna ng dagat. Yun. At bagong kuha lang nga. Meron kasing ano eh, may nag ano, nung barko, yung maliit lang na bangka, yung humuhuli, yung fresh na fresh. At sila, yan, shout out na rin nga po pala dito kay Kuya. Sila nga po pala yung nangangasiwa dito. Sila may-ari ng ano, ng CG Beach House. Yun. At asikasong asikaso talaga si Kuya. Kaya kapag kayo nakapunta dito, ito, hanapin nyo lang to si Kuya. Talagang aasikasuhin talaga kayo. Yun. At lilinisan na nga ni Kuya yung ano, at tatanggalin nga daw yung ano, yan, yung dagta ata. Kasi yun lang daw yung ano eh, tinatanggal sabi ni Kuya eh. Yun, ito nga po pala yung dagta ata, yung ano, yung itim. <laughs> Parang ako itim <laughs> yung kulay ko. Dapat talaga tanggalin na ako eh. <laughs> Yun. At nandito nga po pala yung aking kaibigan na anak ni Ma'am. Meron pang dalawang ano, shout out na dito kay paring Jubel. Yun. <laughs> At ito nga po pala yung mama niya na si Ate Charing. Yun. Sila nga po pala yung mga Alpha Phi Omega. Ano, siyempre, dapat yung noon hanggang ngayon dapat nagkikita-kita pa rin yun. Kahit nga tumatanda na sa mga buhay, dapat nagsasama-sama pa rin yun. <laughs> Nako, pampabata yung mga <laughs> ulam, <laughs> pampa-high blood, Pero may isda yun. Sarap yun. <laughs> Yun, at inihaw na nga ni Kuya yung pusit. Walang katimpla-timpla nga po pala. Toyo lang pala ang ano niya. Katapat yun. May toyo may sili, yun, labuyo, sarap. At pulutan nga daw namin yan mamaya. Yan, excited na naman ako sa pulutan namin. <laughs> Inuman na naman. Yan, simpleng samahan lang nga po pala to. Yan, kita nyo si Papa parang <laughs> mapalaban na naman sa kanta eh. Mukhang kwando-kwando yung <laughs> ano, hinahanap niyang kanta eh. <laughs> Yan, at long table yun. Shout out dito kay Ma'am yun. Yan. <laughs> Si Papa, ayan, kumanta na nga si Papa. <laughs> Mukhang ginawa pa ako na. Magba-back up dancer nga ata ako dito kay Papa eh. Yun. <laughs> Ginawa pa akong back up dancer ni Papa eh. Habang kumakanta. <laughs> Napakasarap nga po pala dito sa ano, sa CJ ano, Beach House. Yun, relax na relax nga po pala. Siyempre dapat maiba naman, meron tayong pupunta na mga malalayong lugar. Bumiyahe nga po pala kami ng mga 3 hours ata eh. Kasi nga hindi naman brand new yung <laughs> sasakyan namin kaya medyo mabagal lang yung takbo ko. Gusto ko safe lang pag nakarating yun. Hindi yung paunahan sa biyahe. Yun, at <laughs> yung drone ko. <laughs> Yan. Chill na chill at nagsipagkantahan na nga itong mga Alpha Phi Omega na sorority. Yun. <laughs> Si Papa, <laughs> mukhang kay Mama na naman nagpapahanap ng kanta. Yung pusit. Oh, astig talaga yung pusit. <laughs> Ay, sarap pulutan. <laughs> At meron din nga po pala sila dito mga kwarto. Yun, at hindi nga, inaayos ko lang nga po pala yung <laughs> gamit nila Mama at Papa at dito sila matutulog. Yung bida nga po pala sa labas lang. Safe na, <laughs> safe na ako sa labas eh. At meron din nga pala akong dalang duyan. Yan, safe na safe na ako dun sa duyan ko. Kahit hindi na ako dito. <laughs> Pero sarap sana matulog dyan. <laughs> Siyempre dapat yung mga boss dapat dyan eh. <laughs> Yeah, at dito lang safe na safe na ako at ano, <laughs> yung kahit lamok hindi maano niya kapag pig-close ko yung ano zipper niya eh. Kakain na muna ako mga time na to. Sarap ng pusit. Oh.
Sana all.
<laughs> Astig talaga yung pusit dito. Talagang fresh na fresh. <laughs> Toyo kahit na wala pa nga ano yan, hindi ko pa nga sinasawsaw sa ano. Ang sarap talaga. Yun, hindi ka ma-high blood dyan. <laughs> Kain-kain ng mga time na yan.
Oh my God!
Kain-kain muna bago. <laughs> Saya-saya mga time na yan. Ano yan. <laughs> Parang yung ano ng kanin, parang ano eh. <laughs> Resistensya na eh. <laughs> Yon, at ano dito na nga. At sabi ko nga, dapat meron kayong ano, video na yung seryoso, seryoso talaga. Yun, at nagsama-sama ninyo magkakaibigan. At nandun nga po pala sa likod yung mga asawa, mga nagpupugian na asawa. Yehey! <laughs> Ang mga nagagandahan na ano, Alpha Phi Omega nasa unahan. Yan.
Sana all.
Chill na chill. At ito na nga yung sabi ko nga, dapat merong magandang kuha. Yun. Dapat kahit tumatanda tayo, dapat nagsasama-sama pa rin. At hindi nakakalimot sa bawat isa. Yun. Nakakainggit yung samahan nila, no? Sana kapag ako tumanda, ganyan din. <laughs> Pero gusto ko, kapag tumanda ako, yung makakasama ko talaga, yung panghabang buhay na rin nga talaga. Yan. Yung nagsasamahan kayo ng magandang ano, nag-aayos kayo, magkaayos kayo, yun. Nakakainggit yung tropa nila. Yun, at ito nga po pala yung nire-recommend ko sa inyo, yung CJ Beach House sa Sitio Takal, Poblacion Siruma. Yun. Dito na lang nga po pala kayo kapag ano. Yan nga po pala, search nyo lang nga po pala yan beach na yan. At meron nga yan ano, page. Yan. At si ate nga po pala yung ano, yung may-ari, yung naghahawak ng page na yan. I-PM nyo lang po at magpa-reserve na kayo. Yon, thank you very much. Yon. Thank you for watching.